Good morning po! Nandito na naman po kami sa highway kung saan papuntang palengke. At syempre, share ko pa rin to, walang sawa. Napakaganda ng aming kalsada dito sa Dasmariñas, Cavite. Pag magpapasko, ganyan po talaga kami. Sobrang ganda ng pailaw. Kaya dayuhin nyo na po ito. Kabilaan talaga siya. Yan na nga ba sinasabi ko, tingnan nyo. Kaya kami ni Mister Maga kami napunta ng palengke, tingnan nyo pila. Ang layo pa ng mall. Mga pang ilang sasakyan kami bago pa kami makapasok sa ano, parking. Ang aga, anong oras pa lang? Mm, ay, quarter to six na pala. Oh, kita mo. Tanghali na. Ganyan po dito sa palengke namin. Kapag tanghali ka na, nako, depende. <laughs> Kung makapasok ka pa sa ano, sa parkingan, doon sa mall. Pag mahaba ang pila talaga umuwi na si Mister. Kinabukasan ang balik namin. Sa wakas tumakbo din. Parang i-stop. Ay, i-stop nga. Konti lang yung pinapasok. O, kita mo nga naman. Hintay na naman tayo. Tanghali na nga ata talaga tayo. Mm-mm, tanghali na talaga. Pero ang dilim pa. Yun, pinapasok din kami ni Kuya. Sa wakas, nandito na tayo. Paparking na. Paliwanag na, oh. Araw ng
Tanghali na.
Thursday. Lapit na Christmas. Ilang days na lang? Four days na lang ata, no?
Trenta. Trenta rito, di ba?
Mm-mm. Napaparking na tayo. Dito na naman kami. Doon muna tayo mauuna sa mga isda. Kasi ano, maraming tao doon eh. Baba lang tayo dito. Naiwan kami ng elevator. <laughs> Aba, exercise din to ah. Pagbaba natin dito sa hagdanan.
Ayan, dito na kami sa bilihan ng ulam. Ito muna yung talagang inuna namin puntahan ni Mister kasi gawa ng maraming napunta dito eh. Habang maaga pa, bibili na kami ng ulam. Ayan, pakita ko lang sa inyo saglit. Ayan po ang binili namin. Bangus sa tilapia lang. Ayan. Um, suki na namin yan si ate. Diyan kami lagi nabili ng mga isda. Sunod naman ito mga baboy liempo ang binili ni Mister Sabi niya, papabuti niya raw hanggang Christmas. Sana nga umabot. Dito naman kami sa bilihan ng prutas. Ang daming mabibili. Saka mura pa yung iba. Ayun, katulad ng Chico. Bumili kami dyan. twenty lang ang one fourth. Sabi pag bagong taon, tataas na yun ng sobra. Totoo din naman. Daming tinda mga saging. Oh. Panahon ata ng mga saging ngayon. Tsaka mga kamote. Ayan, binalikan uli namin yung ano, papaya. Kasi gustong gusto ni Mister Yang. Kasi ang tamis niya talaga. Hindi siya sobrang tamis ah. Yung ah, sobra, super tamis. Hindi naman ganun. Basta ang tamis niya talaga. Sobrang sarap. Kaya binabalik-balikan ni Mister Bali, nakailang punta na kami dyan. Pangatlong punta na namin yung palengke na yan. Bumili na kami ng ano ba yan? Ube. Ayan, nakalimutan ko kagad. Bumili na kami ng ube kasi mura pa. fifty to sixty pesos pa ang kilo. Tapos, ayun nga. Sa bagong taon pa namin lulutuin. Lagi kami ganyan ni Mister Maga. Kami nabili ng kamo, ng ube. Kasi sobrang taas niya talaga pag mismo bagong taon na. Guyabano, sarap. Pero hindi kami bumili ng guyabano. Yan lang. Yang ube na yan. Ihahalaya namin yan sa bagong taon. Mahilig si Mister doon tsaka yung anak ko sa ube. Gusto sana namin bumili ni Mister ng ano, anong tawag doon, yung mais, pero hindi kami nakabili kasi gusto namin white eh, dilawang meron. So ayan, bumili kami ng chico. Bumili rin kami ng mani, ilalaga namin.
Hello po, andito na kami sa sasakyan ni Mister Ayan, habang nandito pa sa parking. Try natin konti dito. Baka dumuusdos na naman ang aking cellphone. Madulas kasi. So, ayun nga po, ang share namin ngayon is palengke day.
Mm.
Oo, anong meron? <laughs> Ayun nga po, ang share namin ngayon is palengke day na naman. Anong oras na? Oh, kanina seven na. Medyo mabilis naman. Kasi pinaspasan namin. Yung una namin pinuntahan, yun, share ko lang sa inyo. Makwento ko lang. Una namin pinuntahan is mga ulam.
Namili kami ng mga ulam.
Ticket.
Ticket. Wait. Pakita ko, pinakita ko na sa inyo. Ticket. Saan ang ticket? Wait lang guys ah. Ticket, ticket. Ako, ang dami naman nito. Tapos, pagpunta namin doon, nagpunta kami sa gulayan. Tsaka bumili nga pala kami ng ano, tasty. Mga tasty, mga four pieces lang naman yun. Kasi meron kaming na na-invite kami sa isang church. Ah, hindi, sa isang church. Doon sa church na sinisimbahan namin madalas. Ako. Kahit wala si Mister. Mag-aalay po kami ng mga tasty tsaka mga palaman. Makwento ko lang po. Ito yung ticket oh. Then, pagtapos nun, um, nagpunta na kami sa prutasan. Yun, yung huling pinuntahan namin bago kami magpunta dito sa parking. Hindi na uli ako mag-haul sa bahay kasi pagdating sa bahay, ang daming trabaho. Asikasuhin lahat mga pinamili. Seryoso. <laughs> Ayan, palabas na tayo ng parking. Um, banggitin ko lang po pala uli yung ano, bumili na kami ng ube pang bagong taon. Kasi sabi naman, tsaka madalas naman ganun ginagawa namin eh. Inaagahan namin yung bili ng ube. Kasi mas mura pa. Pagdating kasi ng bagong taon, ano na eh, mahal na. Sobra na, ang taas na ng presyo talaga. Tapos yun, bumili si Mister ng isang kilong mani. Kasi paborito niya yan eh. Pangkutkutin namin pag nasa bahay. Pag nasa kwarto na kami. Then, bumili rin kami ng chico. Ang mura pa. twenty pa kalahati. Naku, pagdating niya ng bagong taon, kala mo ba? Hindi ko alam kung aabot yung chico ko <laughs> hanggang bagong taon. Kasi kumuha ako ng hinog, kumuha rin ako ng hilaw. Ayan, ang liwanag na. Kasi seven pasado na, mga seven ten na. Ano pa ba? Ayun, bumili kami ng mga ulam, napakita ko sa inyo. Hindi ko na ma-haul nga sa bahay, kaya inulit ko ulit. End ko na yung aming vlog. Thank you so much po.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Ay, ayun nga po pala. Um, panay ano ah. Um, nagpunta kami ng Baclaran. Ayun, nakapag-share na kami ng blessing. Sana sa susunod, hopefully, maulit-uli namin yon. Kasi ang sarap sa pakiramdam, ma-share mo yung mga blessing mo buong taon, di ba? Ma-share natin sa tiga Baclaran. Sa mga susunod pa, hindi ko alam kung saan pa. Sana, hopefully. Kahit sa maliit, sa maliit o malaking bagay, makapagbigay tayo sa sa tao, ma-share natin yung blessing natin. Naku, sobrang happy na. Sobrang saya na po sa pakiramdam. Thank you so much po. End ko na po talaga ang aming vlog. Bye-bye.